Hello guys, continue tayo kasi naputol ang aking video kanina kasi nag full memory siya. So nag-delete muna ako ng konting video at para maka-video tayo. Punta naman tayo ng Henderson Wave. Hender, Hender, Henderson Wave yung dadaanan ko pauwi. Tararan! Ang ganda ng ano, no. Sumikat na si Mister Sun, guys, kaya maganda na, maliwanag na. Sabi nga ng kapatid ko, wag igalaw-galaw ang video. Ang ganda ng sikat ng araw, guys. Di ba? Tara, nandito tayo sa Faber Loop. Tayo. <laughs> So, we're going back home. Dadaan tayo sa Henderson Wave, guys. Let's see how long, how many minutes I will reach Henderson Wave. Bilisan natin kasi baka mamaya, baka ma-full memory na naman tong aking ano, cellphone. Char char. I will do my best na hindi magalaw-galaw ang aking kamay, char, sa pagbi-video, guys. Yan ang matatanaw mo dito, guys. Ay, di ba? Ang ganda ng sikat ng araw. <laughs>